Good evening sa lahat ng mga tagapagpanood sa aking mga vlog. At for today's video guys ay may gusto po akong i-share sa inyo. Munting idea lang po sa mga tao na willing po pumasok ng mga hanap buhay na katulad ng mga farming. So magbibigay lang ako ng idea kasi laki po ako ng farming, pero basic lang yun sa amin. Pero sa taon na ito guys ay nasa farming po kami, nagtatanim po kami ng mga gulay. So nais kong mag-share sa inyo ng konting idea kung paano, kung anong mga farming na pwedeng pasukin. Kung isa ka sa mga willing o gustong mag-farm, so panoorin mong video na to at tapusin mo. At bago tayo magsimula guys, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-click na din sa ating notification bell para updated ka sa bago nating i-upload na video. So for today's video guys ay isi-share ko yung tungkol sa pagpa-farming idea po. Kung anong gusto natin na farm, halimbawa mahilig ka magtatanim, so pagtanim yung pasukin mo kasi maraming farming eh. Pwede mag-alaga ka ng baboy, pwede mag-alaga ka ng manok, pwede magtatanim ka. So sa farming guys ay hanap buhay talaga to. Ikukumpara natin sa magtrabaho tayo, at hindi naman ako nagdi-discourage sa inyo kung nagtatrabaho kayo, no, kung mayroon kayo amuhan. Pero sa mga willing po na mag self-employed through farming, pwede na po. Halimbawa, mag-aalaga ka ng baboy, mag-alaga ka ng manok, so magtanim ka ng gulay kasi sa lugar mo kung saan ka, kung ano yung mga pwedeng pasukin na hanap buhay. At halimbawa gulay, pwede naman mag-ano ka muna kung mabilis yung gulay sa lugar mo, o ano yung ideya na pwede mong pasukin. So i-share ko lang guys yung mas maganda kapag halimbawa may lupa ka dyan sa lugar mo at malaki yung lupa mo, pwede ka magtanim. Pwede ka magtanim ng mga gulay, either ano yung gusto mo na itatanim at ano yung mga mas mabilis sa market dyan. At habang nagtatanim ka, mag-aalaga ka din ng katulad ng baboy at manok. Sigurado po guys, pag masipag kayo, pag ginawa nyo to, sigurado po guys na tested and proven po ako guys na hindi po kayo gugutumin. At talagang sa farming po, pag masipag kayo at ang isang mahalagang bagay ay sipagan nyo rin magsaliksik, yung mag-research kayo para po matutunan nyo ang mga bagay na hindi pa nyo natutunan. So, ako tested talaga ako pag sa self-employed ka, tapos pasukin mo yung mga negosyo, either yung mga hanap buhay na ang siyang makatutulong sa iyo at pabor sa iyo. Halimbawa, yung may lupain kayo, tapos yung lugar nyo o bahay nyo may malawak na ano, tapos sarili nyong lupa, at pwede ka naman habang nagtatrabaho ka, mag-alaga ka ng manok, no? Pero kung pag kumikita ka na, pwede ka na mag full time sa trabaho mo, no? Pag mahilig ka magtanim, mas maganda pa, no? Kasi i-share ko lang guys yung advantage kasi sa nagtatrabaho, nangangamuhan, kaysa may sariling trabaho. Kumbaga nagtatrabaho ka sa sarili mo na kaya mo buhayin sarili mo. Ang advantage doon kasi guys, pag may tinanim kayo, no? Kasi double ang racket kasi pag nagtatrabaho lang tayo, yung asahan natin, yung sahod lang talaga natin. So kung nasa farm tayo, samantalang may racket tayo na iba, at mayroon din tayong alaga na hayop, at mayroon din tayong tanim, kung ano pang mga racket natin na pwede natin magpagkitaan, mag-pass time lang tayo guys. Maglilipas yung mga taon, mga buwan. So depende po yun sa mga racket papasukin nyo. Siguradong kikita kayo guys. Sure po yun. Kasi minsan kasi naisip natin, ayaw natin na mawalan tayo sa trabaho kasi wala tayong naisip na ibang ano, racket ng, kumbaga walang ibang naisip na mapirahan kapag matanggal tayo sa trabaho, paano bubuhayin yung pamilya natin. So ang idea lang na ibibigay ko sa inyo, kung may pangarap talaga kayo sa buhay nyo guys, ay habang nagtatrabaho, sa nagtatrabaho dyan, ang mensahe na ito para to sa inyo.
Habang nagtatrabaho kayo, ugaliin nyo na i-reinvest yung pera nyo. Para pagdating ng panahon, halimbawa kung ayaw nyo na magtrabaho, lalaki yung pera nyo. Samantala, halimbawa dito, samantalang nagtatrabaho pa kayo, lalaki yung pera nyo. Sa katagalan, pag matanggal kayo sa trabaho, kung gusto nyo na ayaw nyo na magtrabaho, pwede kayo magnegosyo. O either ano yung papasukin nyo na business. So, balik tayo sa farming. Ako guys ay willing ko talaga i-share to kasi mostly dito sa lugar na napuntahan ko, yung mga tao dito guys ay kapag malawak ang yung mga niyugan, pag malawak yung mga nakuha nilang prenda ng mga lupain, ay kadalasan po sa kanila ay hindi na po nagtatrabaho. Kasi buwan-buwan, hindi naman buwan-buwan, pero every 3 months nag-harvest po sila. At hindi lang isang area, hindi lang isang portion doon ang harvest, marami talagang bahagi. So ang maganda yung technique nila. So yun ang gusto ko i-share sa inyo. Kapag willing sa mga tao na gusto talaga na may racket, maraming racket, so mas maigi talaga magsarili tayo kaysa magtrabaho tayo. Pero kung mahal mo talaga ang trabaho mo, depende naman sa iyo, your option, yung hinahawakan mo. So ang video na to para lamang po sa mga taong nagpa-farm o nagtatrabaho sa sarili, na mas maganda talaga kung mayroon kayong space dyan o either willing nyo mag-alaga ng manok, baboy, o ano pa dyan, o magtanim. So magsipag lang kayo, sigurado talaga magkaroon kayo talagang income. Ayun lang po guys, at salamat. At huwag po kalimutan mag-subscribe sa ating channel para po nga sa susunod, kung mayroon tayong i-upload na video ay lagi kayong updated. Thank you guys at God bless.